Magandang araw po mga kababayan at welcome to my channel. Gusto ko lang rin po sana magbigay ng update sa mga huling araw ni Naldo sa pagluluksa ng aming bayan at ng ating community sa YouTube, sa social media community. Pero bago po ang lahat ng yan, ako po si Rod Agas at hindi na po ako government official. Ano ho? Ako ay bumalik na sa pagiging radio personality ng aming lugar. I am maintaining a radio program every day sa aming bayan. At katulad din po ninyo, ang aming bayan ay gusto ding makaalam ng update sa isa sa malaking pangyayaring ito dahil kinikilala naming superstar ang aming kababayang si Naldo. And aside from that, masasabi kong malapit ako sa pamilya ng Harabas. Every now and then, ako ay naiimbitahan. At ang tawag na ni Jeff sa akin ay Kuya Rod, no? Ayokong matawag na yung mga dati kong posisyon dahil mas gusto ko yung pagiging kaibigan at ako bilang isang broadcaster. At alam din po natin ang limit natin, pero I am duty bound na magbigay ng impormasyon dahil ito po ang aking gampanin sa buhay. Well, kagabi ako po'y pumunta doon. Kadalasan po'y araw ako pumupunta sa lamay ni Naldo. Pero ako'y na-touch sa pinadalang personal message ng isang taga Polomolok, South Cotabato. Ang sabi ko nga, ang layo na nun at biruin mo isang Mindoreño at isang kababayan ko ang talagang minamahal ng katulad ng taga South Cotabato. At katulad din ninyo, you're living in all parts of the world. Kaya alas 10 ng gabi, ako ay nagtungo mag-isa. Ako nag-drive dahil wala na akong masamang mga staff or kaibigan dahil gabi na rin. At hindi pa ako nakakadalaw ng gabi dahil puro araw. Ang daan papunta sa bahay ni Naldo ay bukirin. Ganitong summer lamang makakadaan ng sasakyan. Maputik kung tag-ulan. Pinarada ko ang aking sasakyan dahil sa malapit sa tahanan nila Naldo ay puno na ng sasakyan. Sa aking paglalakad, Napansin kong kasalubong ko si Jeff at may susunduin sa kanto para mahatid doon sa tahanan ng mga Gregorio. Nagulat siya na ako'y naglalakad mag-isa, niyakap niya ako at without any words, I can feel, no, yung pagdadalamhati. And I'm there to sympathize with them and their family. Hindi po agad ako pumasok kasi ayoko namang ika nga'y pagtinginan ako ng mga naglalamay. Pero nung nagkaroon ako ng pagkakataon ay napaupo ako sa table na ng mga kaibigan ni Tintin dahil ang karamihan din sa mga tao doon ay taga Bubog. Ano ho? Yung Bubog po ay isang barangay, medyo may kalayuan sa Mangarin. At talagang in full force ang mga kaibigan ni Tintin at mga kaibigan na rin ni Naldo kasi sa Bubog na rin naglalagi si Naldo at kaibigan-kaibigan niya ang mga tao doon. Mapabata, matatanda, lahat. Kasi everybody can relate kay Naldo. And abala ang nanay at abala si Raymond, ano? Si Raymond ay pinagtimpla ako ng kape at bawat table ay pinupuntahan niya, tinitignan kung ano ang kailangan. Hindi po ako tumabi sa mga harabas kasi talagang tahimik na tahimik sila. Devastated po talaga sila. And even Jeff, sa isang sulok, nakikita ko siya. Malalim yung mga buntong hininga niya at nagdadasal siya. Hindi siya kasamang nakaupo ng mas marami. Doon lang siya sa malapit sa damuhan, talahiban. Pero looking at the direction of Naldo. And I know he's praying. He's grieving. So with the rest of the Harabas members. Kaya naiintindihan ko kung hindi sila magbibigay ng update sa inyo. Dahil ni humawak ng camera or makipag-usap sa iba, hindi ho nila magawa. And we should understand them. Ngayong gabi po ang huling gabi para kay Naldo. There will be a tribute for him. Maaring may projector o television, pero expected na may mga mensahe mula sa Harabas at sa pinakamalalapit na miyembro ng pamilya. Tinanong ko din kung si Ruru Madrid ay darating dahil isa ito sa kaibigan nila. Pero maraming schedule si Ruru, si Bianca, at saka yung pamilya nila. I understand nagpadala sila ng video message na mapapanood namin dito sa San Jose mamayang gabi. Alas 9, as announced by the Harabas, At nababasa naman natin na ihahatid na siya sa huling hantungan. May chapel po sa Mangarin, sa Immaculate Conception, at alas 9 yan. Ang Mangarin po kasi ang isa sa pinakamatandang barangay ng aming bayan. There was a time nung wala ng tao, nakausap ko din si Raymond. Nakikita ko na kahit papaano maiibsan ang lungkot natin dahil nakikita natin si Naldong Tangkad. At bago pa man nangyari to, Harabas really cares for Raymond and all the rest of the family. Marami kaming kwentuhan, pero mga conversation yon na sa personal level ng pakikiramay. Ang nanay niya naman, sabi ko pahinga naman po kayo ng kaunti. Pero kitang-kita ko sa mga mata ni nanay ang kalungkutan. Makakapahinga lang ako, Rod, pag nakapahinga na si Naldo. Ang tatay niya, may kanya-kanyang mga kaibigan, ano, kasi bawat kapatid may mga kaibigan. Kaya yun yung gabi doon. So, halos puno gabi-gabi at mamaya expected yon na maraming tao. Kaya ang bilis po ng araw, pero alam ko na in your way, nagdadasal po kayo para sa kanila. Si Tintin naman ay composed pa rin, no? Mayat maya tumatayo, inaalaga ng kanyang anak at ina-appreciate yung presence ng mga nakikiramay. Isa-isa rin akong nilapitan nila Roxanne, ang may bahay ni Jeff. Nagkakamayan kami. Tinatapik ang aking balikat ng mga miyembro ng Harabas without telling words. Kasi we're there para we know the spirit that covers us. Yun yung pagdadalamhati sa isang kababayan. So, yun lamang po muna ang update, ano ho, at talagang napakabilis ng araw at alam kong maraming gustong pumunta, pero in spirit ay nandiyan ang prayers ninyo. So, magandang araw po sa inyo at ito lamang po yung simpleng pagpapabatid ko bilang ika nga'y nagsisimula na magbalita sa inyo sa pamamagitan po ng page na ito. Pero sa radio, mas extensive po yung aming tribute sa tinatawag naming nag-iisang superstar. At ito ang aming idolo rin, katulad ng pag-iidolo nyo kay Naldo. Magandang araw po sa inyo.